Ang Malalambing na Elepante. Kilalanin natin ang pinakamalaking mammal sa lupa, ang elepante. Ang mga kakaibang nilalang na ito ay pinupuri dahil sa kanilang marilag na presensya at kakaibang pag-uugali. Halina't kilalanin natin ang hayop na ito. Pero bago natin simulan, paki-like at follow naman ng Hayop Sa Galing FB page at paki-subscribe na rin sa YouTube para sa marami pang Hayop Sa Galing na videos. Salamat! Isa sa mga pinakaastig na katangian ng mga elepante, ang kanilang kahanga-hangang trunk. Imaginein mo na nagkaroon ka ng built-in hose sa ilong. Astig, di ba? Pero hindi lamang ito ilong. Ito'y nagsisilbing mga kasangkapan na nagagamit nila araw-araw sa iba't ibang pamamaraan. Ginagamit ito ng mga elepante sa kanilang pagkain, pag-inom, pagligo, at maging sa pakikipag-usap sa isa't isa. Ngayon naman, pag-usapan muna natin ang mga baby elepante. Kagiliw-giliw panoorin ang mga cute na elepanteng ito dahil sa kanilang masayahing ugali. Bata pa lang sila, pinapanood at ginagaya na nila ang pag-uugali ng mas nakakatanda sa kanila. Kaya naman, maagang natututo ang mga baby na ito ng mga matalinong pagdedesisyon. Hindi lang yan, alam mo ba na ang mga elepante ay tinagurian ding social animals? Sanay silang mamuhay sa isang malaking grupo na kilala bilang herd. Katulad natin, bumubuo sila ng malalakas na ugnayan at nagtutulungan para sa proteksyon at pag-aalaga sa isa't isa. Alam mo bang mahusay din maglakbay ang mga elepante? Bumabaybay sila sa malawak na tanawin para makahanap ng pagkain at tubig. Parang lagi silang nasa walang katapusang biyahe, ano? Sa kabila ng kanilang kalakihan, magaling lumangoy ang mga elepante. Ginagamit nila ang kanilang mga trunk bilang snorkel at napapalutang nila ang kanilang katawan na parang bangka. Yan ang totoong aquatic talent. Naisip mo na ba kung bakit mahilig ang mga elepante sa mud baths? Hindi lang sila lumulusong sa putik para mag-enjoy, kundi para rin protektahan ang kanilang mga balat sa init ng araw at ginagamit nila ang putik laban sa mga parasites o insekto. At syempre, hindi rin magpapahuli ang kamangha-mangha nilang mga tenga. Ginagamit ng mga elepante ang mga ito para magpalamig sa pamamagitan ng pagpapaypay na nagsisilbing built-in electric fan pag mainit ang panahon. Astig, di ba? Hindi na kailangan ng kuryente. Higit sa lahat, isa rin ang mga elepante sa mga pinakamatatalinong mammal na nakatira sa kalupaan. Nakakabilib ang kanilang kakayahang mag-problem solving at kakayahang makipagkaunawaan sa mga taong malapit sa kanila. Kaya naman dahil sa talino, galing at husay ng mga elepanteng ito, talagang masasabi natin na sila'y hayop sa galing.